Pinag-uusapan na siya. So sa tagal ko, sir, sa supplement, ngayon lang ako nakakita ng sobrang sobrang bilis ng ano nga to?
Effective.
Result.
Oh, result.
So marami naman tayo nakikita talagang natutulungan ng mga natural way. Pero bakit dito ang bilis? Yun po yung inaral ko, sir. At the same time, sir, napatunayan natin talaga sa for one year and a half na ako nandito. Siguro naman, sir, may nakita ba kayong improvement sa skin ko?
Oo ah.
Ay, grabe, oo. No, ikot mo nga yung video.
Beauty.
Hindi, may tagyawat eh dati ah.
Beauty.
Dati po no ako ng tigyawat.
Oo, kilala ko to eh.
Grabe.
Kilala ko to eh. Wala, may tagyawat ito.
Kaya nga, oh.
Hindi.
So, ibig sabihin, sir, wala akong sakit, wala akong nararamdaman. Siyempre, bakit ako umiinom nito? Yun na-explain ko rin sa inyo. Pero ang maganda, kahit wala tayong sakit, wala tayong nararamdaman, bakit ako umiinom? Siyempre, number one, investment po ito sa health. No? Kaya especially mga seaman, pag may problema ka sa health, makakasampa ka ba sa barko? Di ba hindi? So ngayon pa lang, malakas ka pa, bata ka pa, wala ka pang nararamdaman, much better talaga,
Hindi.
Alam mo bakit?
sir. Yes.
Yung binigay mo sa amin gamot, dati ihi ako ng ihi, apat na beses. Eh, ngayon, isang beses na ako umiihi.
Oh, isang beses na lang.
Ayun, eh, sir, hindi pa yung Protandim. Iba pa yung
Yung binigay mo sa akin, husay pala.
yung pinamigay ko pa lang yan, ha.
Yung vitamin, oh, ganda, no?
Wala pa to yung totoong pinag-uusapan natin ngayon.
Vitamin. Oo, oh, ganda.
No?
Yung vitamin.
O mamaya bibigyan ko kayo, sir, ng vitamins.
Oh, sige, sige, sige.
Pero hindi Protandim, ha.
Hindi, hindi.
Yung ano, D3.
Hindi, three.
D3, libre lang, sir. Okay?
Ah, D3.
D3. Vitamin D3.
D3, oh.
O yan, sir, focus kayo sa akin, ha, kasi very informative to.
Hindi totoo yan, guys. Nag-iba itong babae ko dati, hindi
Nag-improve po ba, sir? O, kitang-kita naman yung result.
Oo, mukha at artistahin eh.
May tagyawat ito. Yung D3 kanta bumabata.
Bumabata. Yan yung pag-uusapan natin, sir. Pampabata. Pampabata talaga, sir, yung isi-share ko sa inyo ngayon. So, the name of the company, sir, is LifeVantage. Pioneering tayo, sir, in terms of nutrigenomics. Ano ba itong nutrigenomics? Sir, para mas madali tayo makarelate, it is all about technology. Noong unang panahon, may Kodak. So, today pa ba, may Kodak pa bang gumagamit?
Wala na.
Noong unang panahon, meron lahat tayo Nokia. Ngayon, sir, sino may gamit ng Nokia?
Wala na.
Bibihira na. So, ibig sabihin, low-tech na kasi yon. So, technology yung pag-uusapan natin ngayon, sir. So, ito po yung ating office sa Salt Lake, Utah, USA. So, ito po ay based on US. Sa April, pupunta tayo dyan. So, yung sino gusto sumama, mag-approach sa akin.
Uy. Sama ko. Sama ko dyan.
And ito naman, sir, NEX Tower, fourth floor. Ito yung opisina natin ngayon. Sir, yung naabutan mong kausap ko kanina, nakarating na siya sa office. Way back 2021, yung sarado pa yung opisina, nakarating na siya. Pero nakakuha siya ng product, New Zealand.
Probinsya ma'am, may office. Sa office, may, sa probinsya mayroon.
Ah, wala, sir, dito lang yung office. Pero international po tayo, sir.
Sa Makati.
So, publicly traded sa Nasdaq, just in case, sir, business ang pag-uusapan natin, hindi ito fly by night. Ibig sabihin, hindi ito is company. Pag sinabi publicly traded sa Nasdaq, ka-level natin sila Google, sila Amazon, sila Facebook. Yan po yung level ng company natin, sir. And debt free. Pumasok po yung Protandim Philippines, sir.